Hello mga ka-farmers! So ngayong hapon ay mag-disinfect tayo ng kulungan mga ka-farmers. Dapat kasi twice a week mag-disinfect po tayo. So ngayon, Monday, mag-disinfect po ako mga ka-farmers. At ito po yung gamit natin, ang Anolyte. So yung ratio po nito ay one liter na Anolyte para sa limang litrong tubig. So meron na po akong limang litrong tubig dito mga ka-farmers. Ayan, andito na po sa balde. Papakita ko na lang po mamaya. So, ayan. Itong tabo na ito, five hundred milliliters po ito. So, dalawang five hundred milliliters equal to one liter mga ka-farmers. Ihalo po natin to sa limang litrong tubig na nasa balde or nasa, yan, ano ba to sa Tagalog? Kailangan kasi nating mag-disinfect ng kulungan mga ka-farmers, lalo na ngayon na yung malakas na ang hangin na amihan, may, mayroon po yung dala ng mga iba't ibang sakit mga ka-farmers. So, mas mabuti po na mag-disinfect tayo twice a week sa ating kulungan. Maraming mga disinfectant na available sa mga stores, pero mahal siya mga ka-farmers. Yung mga maliliit lang, hindi umabot ng five hundred milliliters. Pero itong Anolyte natin, very affordable po siya. So, afford na afford po tulad nating mga backyard hog raiser mga ka-farmers. Kaya, recommended ko po ito sa kapatid nating mga backyard hog raisers na gumamit talaga ng disinfectant tulad ng Anolyte. Kasi very affordable siya at nakatutulong din siya mga ka-farmers na hindi mag-spread ang sakit. Isa po yan sa rason na makaiwas sa sakit ang ating mga alaga mga ka-farmers. Ilalagay ko na lang po yung link sa Comsec mga ka-farmers para makabili din kayo nito. Promise, very affordable po ito at hindi po siya madaling mauubos mga ka-farmers. Yung isang ganito mga ka-farmers, four liters po ito.
So, ayan, yung isang balding tubig natin, i-mix lang po natin. I-mix natin mabuti mga ka-farmers. Then, ito na po yung gamitin natin na panglinis sa ating kulungan. Ayan, katatapos lang pong kumain ng ating mga baboy. Ayan po. So, malinis na yung kulungan nila. Of course, lilinisan po muna natin bago tayo mag-spray ng disinfectant para sigurado talagang mapapatay yung mga germs na naiiwan mga ka-farmers.
So, simulan na natin ngayon na mag-spray ng disinfectant na Anolyte sa ating baboy. Unahin po natin ang ating buntis na inahin mga ka-farmers. Meron na naman siyang dumi kasi busog na busog mga ka-farmers. Kaya malinis na yan kanina, ngayon dumudumi na naman. Pero yung sprayer ko kasi nailagay na dito sa ating disinfectant. So mag-disinfect na lang po ako. Spread natin siya ganito. Naka-spread po talaga siya. Ayan. Safe po siya sa ating mga baboy. So hindi po kayo matatakot na, na makainom sila. Sa buong kulungan mga ka-farmers, pwede po natin yan i-spray. Ayan, mag-disinfect po tayo mga ka-farmers para wala yung mga sakit. Dito naman sa ating dumalaga. Ayan. Pati katawan ng baboy mga ka-farmers, okay lang po yan na sprayan. Buong kulungan. At syempre mga ka-farmers, dito sa ating maliit na biik, mga panglitsunin natin, mag-spray din tayo dito. Ayan, pati yung mga sahig. Sige, mag-spray tayo dyan. Para safety sa ating mga baboy, mga ka-farmers. So, yan po mga ka-farmers, ganyan po ka-importante ang palaging pag-disinfect sa ating kulungan. At syempre, huwag niyong kalimutan na ang gamitin na disinfectant ay itong Anolyte. Ayan po. So, may link po sa ibaba mga ka-farmers para malalaman niyo po kung paano kayo bumili. Thank you for watching. Happy farming. God bless everyone. Bye-bye.